Sarap yan, be? Alin pala mas masarap? Yan o yung nakaraan na minukbang mo?
Eto.
Bakit?
Kasi malambot yung chocolate niya.
Mm, mas malambot daw yung chocolate nito. So, yan na lang ipapasalubong namin. Tingin?
Hindi ako sirain.
Mm, guys, mayroong maliit to. Na Dubai chocolate na try ni Ate Talia. Ang cute! 11 dirhams to.
Ay.
Wow! Gold! <laughs> Mango, parak mo ate. Ooh! Ganyan yung loob niya guys, oh.
Oh.
Disco.
Mmm. Ito ko na ito.
Sarap.
Malambot.
Puso ko, oh. Ano yan, Daddy?
Disco.
Yummy? <laughs> Sarap ba? Tikim nga. Ayan yung loob niya, guys. Ito sa isa na to lahat masarap. Sarap?
Oo.
Ha?
Yun na yun.
Mhm.
Yun na yung Dubai Chocolate. Talia Disco. Ito, pinapatak mo lang sa bahay ito eh.